So, another topic muna tayo mga mi, about sa termination. Yung mga uh, ako naririnig na, naku, dyan sa Hongkong, ayaw namin dyan sa Hongkong dahil may termination. Tatakot kami sa termination, sayang lang yung gastos namin. May advantage at saka disadvantage talaga siya mga mi. Siyempre, um, masasayang. Actually, para sa akin, hindi naman masasayang yung effort ng parang pera ninyo. Dahil pag na-terminate naman kayo, may matatanggap naman kayong one month salary, automatic, at saka free ticket naman din kayo pag pinauwi kayo ng Pinas. At the same time, yung work, uh, ilang araw na pinagtrabahuan nyo sa kanila, babayaran naman nila yun. Bawi mo pa rin yung nagastos mo kasi magkano na lang naman ang magagastos ngayon sa pag-Hong Kong. At karapatan naman nila yun na umayaw kapag ayaw nila, nila sa atin, ganun. So, wala tayong magagawa kaysa naman sa pila, ipagpilitan natin yung mga sarili natin na mag-work sa kanila, hindi naman sila satisfied sa atin, ayaw nila sa atin, ganun. Maganda yun kaysa naman sa yung pahirapan ka, ikaw din mahihirapan ka din, wala kang peace of mind. Sa'yo din, kung hindi mo gusto yung mga amo mo, pwede ka rin naman mag-break contract anytime. Kapag ka talagang hindi maganda yung nangyayari sa'yo sa loob ng bahay ni amo. Naiintindihan ko naman yung iba kung bakit sila negative kung mag-isip about termination. Kasi somehow na-feel ko din yan. Sabi ko din noon, ayoko kasi takot ako, baka gagastos lang ako tapos eh, mateterminate ako pagdating, pagdating doon, hindi ako magugustuhan ng amo ko. Yun din yung mga iniisip ko. Tapos until sa na-realize ko, sabi ko, ba't di ko na lang kaya subukan? Hindi ko pa nga nasusubukan, tapos ang dami ko nang sinasabi. Tapos gawin ko na lang yung best ko. Try ko na lang. Sabi ko ganun sa sarili ko. And then, sabi ko, hala, paano pag yung ano, yung mga nagastos ko, ganyan, ganyan. Eh, talagang ganun eh. Kailangan talaga natin na sumugal or mag-take ng risk kapag ka may mga gusto tayong gawin sa buhay, mga mi. So, napagdesisyonan ko talaga mag-Hong Kong kahit dati takot din ako mag-termi- ma- ng termination. Tapos, nung pagdating ko dito, mga mi, sabi ko talaga, ay, bahala na kung masatisfied sila sa service ko sa kanila or hindi. Kasi kung akin, pa-, para sa akin to, para sa akin talaga to. Kung hindi, hindi talaga. Parang tinanggap ko na sa sarili ko if ever man. Para hindi ako masyadong parang nape-pressure na mag-isip, ganun. Kasi sabi ko kako, dapat damihan ko na lang yung options ko instead na yung mga negative ko na iniisip. Ganun lang. So, until now, wala na. Nawala na yung iniisip ko na parang termination, termination na yan. Yun. Pero huwag kayong mag-alala, naiintindihan ko kayo mga mi. Naiintindihan ko yung mga takot ninyo, yung mga doubt ninyo kung bakit ayaw nyo dito mag Hongkong kasi nga may termination, unlike doon sa Saudi or sa Middle East, ganyan. Ang sa Middle East din naman kasi mga mi, wala talaga kayong pahinga doon. Alam mo yung gusto mong sumigaw, gusto mong humilata, or gusto mong mag-me time, like umupo sa isang tabi, or kung pumunta sa isang lugar na tahimik para yung ikaw lang makapag-isip ka ng tama. Wala yan doon sa Middle East, wala yan doon sa Saudi. O sa ibang Mid-, sa ibang Middle East, part ng Middle East may day off. Pero hindi lahat. Iba yung trabaho talaga sa Middle East. Dito, kahit papaano, hindi ka mag-day off, babayaran naman ng mga amo mo yun dito. Unlike doon sa Middle East na Wala, patatrabahuin ka pa sa ibang bahay, walang bayad yun. O yun lang yung kaya kaibahan doon. Tapos minsan gusto mong umuwi, hindi ka papauwiin. Halos maglumpasay ka nakakapakiusap sa mga amo mo doon. Tapos hindi ka pa rin naman papauwiin, hindi ka bibilhan ng ticket. Yun, yun yung kaibahan doon. Doon mag magkanda hilata-hilata ka na, magkamatay-matay ka na doon, hindi ka pa rin pauuwiin ng mga amo mo. Kasi nga, gastos nila. Gastos ng mga amo. Kumbaga, free doon. Yung, yung pati medical, di ba? Dito kasi sa Hongkong, tayo gumastos, kami gumastos ng medical namin. Kaya ganun. Talagang both parties may karapatan na mag-break or mag-terminate ng contract. Sa Middle East, ay kahit bugbugin ka na lang doon, hindi ka pa makauwi-uwi dahil ayaw nilang pumayag na umuwi ka, tapos, tapos ikaw wala na, nganga na, halos mahimahimatay na sa mga trabaho doon, hindi ka pa makauwi kasi hindi nga nila pwedeng ikaw pauwiin. Wala kang magawa dahil wala kang day off, di ka makalabas. Ganun doon. Yan yung parang uh, disadvantage doon. Well, swertihan nga lang naman talaga, kaya patibayan ng loob talaga pag abroad mga mi. Yun lang. So, that's all for today's kadaldalan. See you next time. <laughs>